Gusto mo ba na sobrang mababaliw sa kakatawag sa'yo ang taong mahal mo na biglaan na lang na hindi nagpaparamdam sa'yo? At sa matagal na panahon ay hindi na kayo nag-uusap ng dalawa dahil sa may pinag-awayan kayo at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya kung gusto mo na bigla-bigla siya ang magpaparamdam sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay mababaliw sa kakatawag sa'yo at gustong-gustong kanyang makausap ngayon mismo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lamang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. Basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto at pagkatapos ipikit mo lamang ang mga mata mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at tawagin mo ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses lamang. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Pagkatapos, pwede mo nang buksan ang mga mata mo at paniguradong matatamaan siya ngayon mismo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti at makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo, lalong-lalo na kung palagi na lang kayo nagkakaproblema sa relasyon ninyong dalawa. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.